So for this video po ay magse-set up tayo ng intex na three by two meters na portable pool. Madali lang naman po siyang i-set up kasi may manual na po siyang kasama at saka may mga tanda naman yung mga tubo. Ang pinaka-challenging lang siguro dito ay yung paglalagay ng tubig, lalo kapag uh, manual nyong ibubuhos yung tubig sa loob. Pero kung galing naman po sa gripo yung tubig, may hose, ay uh, okay naman po kaso medyo matagal lang. Samahan niyo po ako sa video na ito na i-set up natin ang pool na ito. Don't forget to subscribe po and hit the notification bell para laging updated sa mga i-upload nating videos. Salamat!
Siya ganun ka vulnerable na mabutas. Uh, maraming salamat sa iyong panonood and see you on our next video. Bye-bye!